Di na nga napigilan ni Diwata na maluha kahapon nang abutan siya ng thirty thousand pesos ng isang kilalang vlogger na si Super Mahra Tamondong. So panoorin natin guys ang buong detalye.
DIWATA, uumpisahan ko na makatulong sa'yo kahit paano bibigyan kita ng thirty thousand pesos!
Ay, maraming salamat, Diyos ko, madam. thirty thousand talaga. Mm-mm. May pera na ako, may pandagdag na ulit akong puhunan. Pasalamat tayo kay Ma'am Mahra Tamondong. Nandito ngayon, nilibre na tayo yung first one hundred forty, forty na overload, tapos one hundred na chicken. Hindi po kayo magbabayad dahil babayaran ni Ma'am Mahra Tamondong. Kaya pasalamat natin si Ma'am Mara, okay. Maraming salamat talaga.
Parang, parang nanalo lang. Bilang, bilang example lamang na tayong mga Pilipino ay walang pinipiling dapat tulungan. Kundi dapat pag nakita natin na nagsisikap, tulungan natin. Dahil ito lang yung paraan para lahat tayo makaangat. Ang hirap ng buhay ngayon, bawat sentimo ay mahalaga. Maraming salamat kasi isa kang inspirasyon. At para sa isang daan nakakain dito, ililibre ko na kayo.
Oh my God. Maraming salamat din. Maraming salamat din sa iyo, madam. Kasi nagbibiro lang talaga ako kanina, mangungutang ako. Pero alam ko naman marami kang pera, tatanggapin ko na din ito. Maraming salamat talaga. Sa thirty thousand talaga. Mm-mm. May pera na ako, may pandagdag na ulit akong puhunan.
O para sa isang daan nakakain na, libre ko na.
Ayan. Kaya palakpakan naman natin si madam. Maraming salamat sa iyo, madam.
Parang nagugulat sila eh. Pero syempre, walang imposible, diba? Sabi mo nga, basta nagsisikap.
Diba? Kaya yun ang sinasabi ko na dapat magtulungan tayo, huwag maghilaan. Si madam tinulungan ako. Sana ganun din kayo, tulungan nyo din yung iba kapwa natin na talaga lumalaban naman ang patas sa pamamaraan, di ba? Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Mara. Appreciated ko po yung effort mo at siyempre yung tulong mo po sa akin. I love you, Ma'am Mara. Ingat.
Yung mata na lang gumagalaw mga kababayan, no? Sa dami ba naman ng mga nagpapapicture? Ayan. No, pinaghandaan na ni Diwata, may upuan na talaga.
May ano na tayo, photo booth.
Dapat may pangalan dyan sa likod, Diwata.
Ay, lapit ay.
Go na, meron pa?
Go na, meron pa.
Oh, may tumatawag ha, mamaya na.